Alright, mga tatskie, kain naman kami dito sa Mang Inasal. Dami kumakain dito.
Nababalik lang
So, hintayin na lang namin yung order. So, mga tatskie, kain tayo. Ito na. Yung niluto natin. Yan. Malambot. Ito. Taba. Yan, taba. Tapos, sabaw tayo. Masarap magkinamay. Tapos may sausawan tayo na bawang saka sibuyas. Pawala sa high blood. Sausawan natin. So, mga tatskie, kain muna kami. Right.